Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. We have a blessing to shield and safeguard you. So you're safe, air signs, ngayong araw na ito mula sa kapahamakan. So kung meron pong mga delays kayo na mararanasan ngayong araw na ito, huwag kayong mabibigla and huwag kayong parang okay lang, siguro medyo malulungkot kayo. Depende sa kung ano man tong na-delay sa life ninyo. Pero po yan po ay divine intervention. Yun po yung isipin ninyo. Kasi pwedeng kung natuloy yun, baka meron dito na aksidente, ganyan. Minsan, di ba yung mga delays sa life natin is hindi talaga siya delays kung hindi nililigtas tayo sa kapahamakan. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Okay, napanood nyo na po ba yung ating September twenty twenty-three reading? Kung hindi pa po, air signs, panoorin nyo na po para magawa nyo yung sa ating cinnamon powder. May cinnamon powder na ba kayo? Ayan, advance naman kasi natin ina-upload yung ating reading, kaya makakabili pa kayo. We have the heart. So you, someone will protect your heart or you will protect your heart. Air signs, ngayong araw na to, someone is very loyal to you. Ayan. Mukhang yung taong to, hindi niya hahayaan na masaktan ka. We have the coffin. We have the bear. Parang maaasahan mo to. Ito, pwede po na anak mo, pwede rin naman yung iba sa inyo is yung taong mahal nyo talaga to. Pwedeng asawa nyo, boyfriend, girlfriend. Invite your fears to tea, sabi dito. Fears aren't facts. Often, they're just scary thoughts or feelings. Instead of judging your fears, invite them to tea. Offer them a cookie and have a chat. Listen to what they have to say. When we're courageous enough to be with what scares us, we receive powerful wisdom. Okay, so may tao dito na sobrang protective sa'yo. Minsan, medyo nakakasama yung ginagawa niya, air signs. Or maybe yung ginawa mo dito sa taong to, baka meron ka dito masyadong prinotektahan, air signs na isang tao. Alam mo yung parang binaby mo siya, na hindi siya nag-grow. Kaya ngayon parang sakit siya ng ulo mo. Hindi ko lang alam, air signs, kung uh, yung taong to ay inalis na ba ni universe sa buhay mo. Kasi di ba sabi nga dito, oh, number forty-five pala ito, a blessing to shield and safeguard you. So kung meron man po dito, air signs, na parang tao na ginaus ka, tao na uh, inalisan mo, you know, naging toxic kasi. So ayan po.
Mm, tanggapin mo, i-accept mo yung nangyari na yun kasi pwedeng nilalayo ka talaga ni universe dun sa mga tao na yun kasi alam ni universe na hindi yun makakabuti sa'yo. Ngayon, pwedeng hindi mo pa yan na-appreciate kasi nasasaktan ka pa, pero soon, maiintindihan mo din. Tignan po natin ano ang mensahe pagdating po sa trabaho. Spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta naman po si air signs? Two of Cups, Temperance, and King of Rods. Mukhang meron dito dalawa kayong pinamimilian. Pagdating ng boss mo, ayan po, meron yata kayong gagawin na projects, ganyan. Pwede rin po na meron dito parang pinag, yun nga, pinamimilian nga kayo. Ibig sabihin parang, pin, hindi naman pinagtatalo kayo dito, pero tinitignan po kung sino ba yung mas magaling sa inyo, air signs, ayan. So may competition na nangyayari dito. Pero ito po ay friendly competition lamang. Ayan, tignan natin. Parang sinusubok yung galing nyo. The Lovers, pagdating sa negosyo. Page of Pentacles, naku, aralin nyo pa po itong business ninyo kasi madami pa po kayong mahahakot na kaperahan dito <laughs> sa inyong business. Air signs, we have Five of Cups. So, kailangan nyong mag-let go dito kasi pwedeng may mga nawalang pera, may mga nalugi. So, gano'n naman po talaga sa business kasi ang business po ay sugal. Totoo yan. Diba? Kasi sa unang try, di mo alam kung magsasucess, magsasucceed ba yung business mo. Diba? We have Four of Rods. Huwag na po kayong manghinayang sa mga nawala, air signs, kasi kaya nyo pa yung kitain sa business ninyo. Makakabangon pa po kayo dito. Pwede rin ngayong araw na to, ayan, pwedeng merong isang kliyente na hindi nag-pursue, pero may magpo-pursue. Meron din naman, may makukuha po kayong kliyente ngayong araw na ito. So, wag po kayong mawala ng pag-asa. Page of Rods. Pagdating naman ito sa iyong kaperahan. We have Two of Pentacles. Okay, ingat lang kayo dito, air signs, kapag may pera kayo kasi parang ina-announce nyo talaga. I mean, hindi man siguro ninyo sa madla ina-announce. Pwede po sa, syempre, sa mga tao na nakapaligid sa inyo na, yun, parang mayroon, mayroon pa kayo dito air signs na nakakahati. Instead, sabihin natin na parang fam- family nyo na lang yung uh, pagkakagastosan ninyo. Meron pang dumara- dumadagdag na kaibigan. Yan. So, kailangan nyo daw talaga maging maingat. O, wala kayong kaingat-ingat. Yung iba sa inyo, air signs, hindi kayo maingat pagdating sa money. Parang, you're very honest. Kapag tinanong kayo kung may pera ba kayo, ang sagot nyo, kung meron talaga, mayroon talaga. Kaya minsan, parang natatake advantage po kayo dito. Tignan naman natin pagdating sa love life. Love life po ni air signs, spirit guide. We have Six of Rods. Mukhang meron dito papunta na sa kasalan. Pwedeng yan yun, no?
Okay, mukhang mapag-uusapan na. Meron din po dito, pwedeng magta-travel para makita po kayo. Ayan, mukhang meron dito handang gumastos ng malaki, air signs, para makita ka. <laughs> So, ayan po, proceed na po tayo sa ating free reading. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Huwag po kayo magtatampo kung hindi ko po kayo masagot dahil po madami po kayo at iisa lang po ako, okay? So, ngayon nga ay lima yung sasagutin ko dito sa ating free yes or no, ay, free reading. At dito lang po ako sa YouTube kumukuha ng mga pipiliin. Kaya po, wag na po kayong mag-message uh, or mag-comment po sa ating page. Like nyo and follow nyo lang po yung page natin kasi isa yun sa rules, sa instruction. Pero no need na po na mag-message. Kung magme-message po kayo, ang maisasend ko po talaga sa inyo ay yung price list natin. Kasi may bayad po ang ating private reading. Paid readings po yun. Kaya kung gusto nyo po ng free, dito lang po sa ating YouTube. Hanggang September four po itong ating free yes, ay hindi nga free yes or no reading to. Free reading natin. Ayan. So wag nyo naman po masyadong lawakan yung inyong mga tanong. Kunwari, ano po ang kapalaran ko? Ano po ang kapalaran ko sa money? Sa pera, sa love life? Wag naman po ganun kasi pang ano na po yun eh. Pang private reading na yun. So maglagay po talaga kayo ng specific questions ninyo. Tingnan natin. This is for Erica Joyce Yabes. Ayan, ang daldal ko na. Pasensya na po kayo. Ayan, tingnan na natin. Erica Joyce Yabes, February sixteen, nineteen eighty-two. Magpaparamdam pa ba friend ko na nawalan kami contact since January? Thank you and God bless. Mukhang yes, magpaparamdam pa naman siya sa'yo. Ayan. Five of Swords. Kaya lang parang ganun din. Parang magpaparamdam tas bigla lang ding mawawala. Ganun. So, ayan po. Next question. Melody Kalibo. Ay, kay Kaibog pala. Melody Kaibog. June twenty, nineteen ninety. Ayan. Magkakapag-abroad ba ako? Tingnan natin kung makakapag-abroad ka ba, Melody Kaibog. O, Kaibog. Hindi ko alam eh kung ano, paano po ba siya banggitin. Eight of Pentacles. Yes, o, oh, magkaka-work ka talaga sa abroad. Pero pwede rin dito sa Pinas. Ayan, so mamili ka na lang daw po dito or pwedeng two bansa yung pwede mong pamilian dito. Yung papasa ka talaga. Yes.
I- i-ano mo na po yan. I-pursue mo na talaga siya kasi ayan o. Meron ka talagang ilulook forward. Next question po natin, this is for Annalie Sarenas. February six, nineteen seventy-six. Maganda po ba o swerte yung binabalak namin na negosyong bigasan? Salamat. God bless po. Tignan natin. This is for you, An Annalie. Annalie. Annalie Sarenas. King of Swords. Pag-aralan mo na po, King of Rods. The Hierophant. Yes na yes naman talaga. Yes, malaki yung kikitain nyo. Yan. So, i-pursue nyo na po yan. Umpisahan na para kumita na. Next question na po tayo. This is for Maria Jelly O. Manuel. October twenty-one, nineteen ninety-two. Matutuloy po ba kam Matutuloy po ba mabili yung inaahente namin na lupa? Tignan natin. Thank you po. Ayan, tignan natin. Maria Jelly O. Manuel. Matutuloy ba na mabili? Oy, yes. Baka magkakabayaran talaga, oh. Matutuloy po yan na mabili. Mabibili yan. Hmm. O, di ba? Puro pera. Ito yung property nyo. Ito yung magkakabayaran. Ayan, kikita kayo. Commission. So, yes po, mabebenta po yan. Mabibili yan. Claim mo na po yung positive energy na yan. Next question na po tayo. This is for Jory May Vasquez. May reconciliation pa po ba kami ng ex-person ko? April sixteen, nineteen seventy po siya. Aries, salamat po. Libra. Page of Rods. Ano yung nasa ilalim? King of Cups. Mukhang mayroon pa. Kaya lang kasi umiiwas ngayon. Four of Cups. Hindi masaya, oh. Ayan. Kaya mo bang maghintay? Reevaluate mo yung life mo? Kasi pwedeng matatagalan pa to kasi may pagpipigil. Mm-mm. Pero ayan, oh, may feelings pa sa'yo yung taong to. Kaya lang, may pagpipigil siya na ginagawa dito para sa relationship ninyo. Ayan, siguro busy siya sa ibang bagay. Yun yung mas priority niya sa ngayon. So, ayan po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. See you again tomorrow. At comment lang po kayo. Basta sundin nyo po yung ating rules. Nandyan po yan sa comment section nakapin. Babasahin nyo lang po at gagawin. Bye-bye po!
Tanpamu hanya dirimu yang sanggup membuat diriku sanggup.